Yahweh, pagalingin mo ako at ako'y lubusang gagaling. Sagipin mo ako at ako'y ganap na maliligtas. Ikaw ang tangi kong pupurihin. Jeremiah, Kabanatang 17, Talatang 14. Mabisang panalangin para sa karamdaman. Ama, pagalingin niyo po ako. Pagalingin niyo po ang aking karamdaman. Tuyo na po ang aking buto. Pagod na po ang aking katawan. Hindi ko na kayang bumangon. Hindi ko na kayang lumaban. Lumalapit ako sa iyo, Ama. Naninikluhod ako. Nagmamakaawa. Pagalingin mo ako upang ako'y lubusang gumaling. Ikaw ang nagsabi sa iyong salita sa Isaiah 53:4 and 5. Dahil sa mga latay sa katawan ni Jesus, ako ay gumaling na. Pinapaalala ko sa iyo, Ama, ang mga salita mo na binitawan sa Biblia. Pinapaalala ko sa iyo ang mga pangakong sinambit mo. Alam ko, Ama, hindi ka sinungaling. Lahat ng sinabi mo, lahat ng pinangako mo, gagawin mo. Ama, iligtas mo po ako sa karamdamang ito. Iligtas mo po ako sa sakit na ito upang sa ganon sa aking kagalingan, ikaw ay aking pasasalamatan, ikaw ay aking aawitan, ikaw ay aking pupurihin. Pagalingin mo po ako sa aking karamdaman. Kahabagan mo po ako, O Panginoon, sapagkat ako'y nangihina. Pagalingin mo po, Panginoon, ang aking mga buto, sapagkat sinabi mo sa iyong salita sa unang Pedro, Kabanatang 2:24, Ikaw, Jesus, ay naging sumpa para sa akin. Dinala mo ang lahat ng kaparusahan na sana para sa akin. Dinala mo ang lahat ng kasalanan. At hindi lang yan, naging sumpa ka para sa akin. Kinuha mo ang aking mga sakit, ang lahat ng aking karamdaman dahil sa mga latay mo, bawat latay, bawat hampas sa katawan mo, katumbas ng kagalingan ko. Kaya Ama, lumalapit ako sa iyo, naninikluhod ako sa iyo, pagalingin niyo po ako. Pagalingin niyo po ako sa aking karamdaman. Duktungan mo po ang aking buhay. Duktungan mo po ang aking buhay. Pahabain niyo po ang aking araw. Dagdagan mo ang aking araw, panahon at oras. Para sa ganun, mabibigyan kita ng kaluwalhatian upang sa ganun makapaglingkod ako sa iyo. Salamat sa iyo, Ama. Salamat sa mga pangako mo. Pinupuri kita sa mga sandaling ito sapagkat alam kong ikaw ay Diyos ng himala. Ikaw ay Diyos ng imposible. Walang imposible sa iyo. Walang mahirap para sa iyo. Walang mahirap para sa iyo.
Kaya Ama, matawag ako sa iyo, namamanhik ako sa iyo sa pamamagitan ng pangalan ng iyong anak na si Jesus. Ako'y lumalapit sa iyo. Pagalingin niyo po ako, kahabagan niyo po ako, tuktungan mo po ang aking buhay upang sa ganon mapaglingkuran kita, upang sa ganon makasama ko pa ng matagal ang aking mga mahal sa buhay. Panginoon, salamat. Marami pong salamat sapagkat Ikaw ay Diyos na buhay. Ikaw ay Diyos ng himala. Ikaw ay Diyos na hindi nagbabago noon, ngayon, magpakailan pa man. Nag-iisa ka sa trono, walang papantay sa iyo, walang tutulad sa iyo sa kadakilaan, sa kabutihan, sa kabanalan. Ibinibigay ko sa iyo ang lahat ng aking karamdaman, ang lahat ng aking sakit. Ibinibigay ko sa iyo, inilalagay ko to sa iyong paanan. Inilalapit ko po sa iyo, Panginoong Jesus, ang lahat ng sakit na nagpapahirap sa akin. Ibinibigay ko sa iyo ang lahat ng aking kabigatan, sapagkat ikaw ang nagsabi, lumapit ako sa iyo, ako na nahihirapan, ako na nabibigatan, at bibigyan mo ko ng kapahingahan. Salamat sa paanyaya sa akin, Panginoong Jesus. Salamat dahil sa gitna ng aking pagdurusa, sa gitna ng aking karamdaman, meron akong lugar sa iyong presensya na maaari kong lapitan, na maaari kong ilagay ang pagal kong katawan, na maaari kong ihiga ang pagal kong ulo. Marami pong salamat. Maraming maraming salamat sa pangako mo, Panginoong Jesus. Sa John 14:14 na ikaw ang nagsabi, anuman ang hilingin ko sa Ama, sa pangalan mo, ibibigay mo ito upang maging lubos ang aking kagalakan. Lahat ng panalangin ito ay hinihingi ko sa pangalan ng iyong anak na si Jesus. Marami pong salamat. Pinupuri kita. Salamat sa kagalingan. Salamat sa kalakasan. Pinupuri kita. Luluwalhati ko ang dakila mong pangalan. Ito ang aking panalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.